Ala, agay, agay. Ay, ay. Atay, hala. Ay, bata. Buang. Apit na ligsan ng bata. Ala. Sige. Boylo. Mura nagdagat. Ang kalaw. Ala. Ala, mga bata. Ala. Sus, sao na lang. Nangaligo ng mga bata. Hmm, napaisa. Baktas te, baktas. Ala, sige. Raptor, oh. Raptor. Hmm. Hmm. Ala, mura nagdagat ng kalaw. Nagdagat. Tara. Mao ni siya ang kalaw. Oh. Mao ni kalaw, oh. Tambayan ng mga seaman, oh. Oh, nagbaktas na, oh. Mura nagkuan, oh. Nahimo ng dagat. Oh. Padung ta sa train station. Padung sa train. Tura tura Allah. Allah, agay agay. Ay ay. Atay hala. Ay bata. Buang. Apit na ligsan ng bata. Ala. Sige. Boylo. Mura nagdagat ang kalaw. Ala. Ala, mga bata. Ala. Sus, sao na lang nangaligo ng mga bata. Hmm, napaisa. Baktas te, baktas. Ala, sige. Raptor, oh. Raptor. Hmm. Hmm. Ala, mura nagdagat ng kalaw. Nagdagat. Tara.